Pre, bilisan mo.
Uy, patay na, patay na.
Nalutang.
Hindi ko nga alam kung ano yun. Parang ano?
Mundam.
Ha? Ay, buhay pa, buhay.
Ngayon na nakakita ng ganyan.
Buhay pa, buhay pa yan.
Baka makagat yan ah. Oh, ano?
Ano nangyari dyan?
Gulat nga ako pagkatingin ko, eh. Kala ko ano eh.
Kaya nga.
Nakakatakot naman, nalambot.
Dito.
Kanina pa yan dyan? Oo.
Oo, hindi nga naalis.
Buti hindi umalis.
Uy, baka makagat yan.
Ang lambot, nakakatakot.
Hawakan mo nga, kuya.
Tingnan niya.
Huwag
Hindi,
Kuya, hawakan mo nga.
na,
wag, wag. Baka makagat na si
Baka
tatakot ako dyan.
kuya.
may ano eh, baka may gawa yan.
Tingnan yung ano.
Oo, ano yun? Oh.
Yun oh, yung lambot.
Ay, malambot,
Ay, lambot.
Nagagalaw, pre.
malambot. Oh.
Grabe oh.
Ano?
Asa yung bunganga?
Buhay pa kaya yan?
Sa kayang bunganga?
Baka na ano sa may dulo pre, tingnan mo doon.
Tingnan mo. Ayun.
Ayun oh.
Ay, wala.
Mag-isa lang to? Mag-isa lang yan?
Isa lang.
Walang kasama? Si kadalasan may kasama yan eh.
Damputin ko kaya.
Try mo dahil, try mo. Try mo damutin.
Mamaya.
Ayun oh.
Baka nangangagat mo, pre.
Uy, uy, baka makagat niya. May ano yan, may tetano yan.
Tingnan mo pre, ano.
Ito, dito.
Na.
Malakas ang kamandag niyan.
Ah, ayun yung buntot. Na ito yung buntot, oh.
Ayun oh, tingnan mo, ayun oh.
Sa yung buntot. Eh, kunin mo
Ito yung
Ay,
pre, dali.
buntot.
Kaya mo ba dalhin sa
nangano pre ha, no?
Ano,
pangpang?
Nagpipistit yan pre.
saan? Doon natin dadalhin.
Sa pangpang, oo. Dalhin sa
Sige,
Tara, tara.
pangpang.
sa tabi, sa tabi.
Sa buntot mo, kapitan pre.
Sige, sige, sige.
Baka maano ka.
Uy, layo ka dyan, layo ka dyan, layo, layo.
Ilayo. Diyan, diyan.
Makate.
Layo ka dyan. Oh, delikado yan.
Di pre,
Bahala kayo.
Lala.
Makati yan pre pag nagano, pumutok.
Bilis. Doon, tara doon.
Dali mo dun.
Ano?
Sa pangpang.
Bilisan mo, pre. Wala, ano kayang klase ito?
Parang ano yan, yung pusit. Ano?
Oo.
Ba, pusit, kaya kaya yan?
Ang lambot.
Ano, parang pamilya yan ng pusit. Kumbaga sa English yung octopus.
Oo, wag sa dagat yan, baka yan yung Makati.
Oo, Makati yan.
Ano?
Lagay mo nga dyan pre.
Dito natin.
Ito, lagay mo dyan, lagay mo.
Guys, ano kaya klaseng ano to, nilalang to.
Dito natin sa may tubig.
Nakita namin sa ilog, oh.
Delikado yan. Tubig, baka mamatay.
Ayun oh.
Baka mamatay pag
Ilagay na sa tubig, oh.
Baka mamatay yan, pag nakati yan.
Lala, ayun, nagalaw.
Grabe, daming butol-butol pre oh.
Hindi, lagay mo pre sa may ano, mamamatay yan pag wala sa tubig.
Oo.
Sa may tubig, ayun, tamo, ayan oh.
Doon sa malalim-lalim na yun, oh.
Dito
Yan,
Humihinga, ito yung
Di,
na.
hinga.
ay, lalangoy yan, lalangoy.
dyan na lang.
Yan
Lalangoy yan
Oh, humihinga,
yan.
dun, eh.
Ay, nagalaw, pre.
ayun, humihinga oh.
Ayun, ayun, ayun.
Yan, oh.
Ano?
Ay, oh. Ay, ba't parang may ano?
May kalaskis na kulay, ano, ayun oh, pula-pula oh.
Ano? Ano?
Oh,
Tingnan mo oh.
Ay, oo nga, oh.
makagat yan. Huwag yung mabubutas yan.
Uy, wag.
Pero wag yan, wag yan.
Nahinga pa ba? Nahinga pa?
Parang buhay pa.
Parang ano nga, tahimik na, oh.
Ay, ano to?
Ay, man. Yan siguro
Ay,
Ano yan pre, yan kayo, nandudura yan guys.
kayo nasa tabi yan.
kinakabag, oh, matigas.
Ngayon lang ako nakakita ng ganyan.
Nandudura pre yan, ingat kayo.
Ano siguro yan? Parang pamilya yan ng pusit. Nakita na ako ng ganyan dati.
Baka nga.
Hindi ko lang maalala kung saan.
Baka dikya.
Grabe oh.
Ay, Makati yan pag dikya.
Ngayon lang ako nakakita dito sa ilog ng ganyan.
Ng ano? Oo nga, parang ano siya eh, no? Kulay pula pati.
Asa kaya yung bibig?
Maano, malambot ang
Ay, oh. Ang
Asa kaya yung bibig niya,
katawan.
lambot, ang lambot.
ano?
Ano kayo ito?
Malambot.
Yung mga nasa loob, oh, parang ano?
Ay, may mga...
Yung mga itlog.
Eh pa, pre, oh, ayan oh, dat-dat, ayun oh.
Ay, mga itlog nga yan.
Ay, ito
Yung para
Ay, baka yan yung anak.
yung itlog.
sa isda.
Ayun yung itlog ko, dalawa, oh.
Yung sa isda, no? Yung
Ayun, oh.
Ay,
Anak na iluluwal.
sa isda. Ay, oo.
kaliskis.
Ayun oh.
Okay.
Kaliskis.
Nasaan yung bibig niyan?
Yan nga, oh.
Gumagalaw pre, ayun. Oh, tingnan mo yun, oh.
Walang bibig.
Nagbabounce oh.
Ito yung bibig, oh, eh. Yung bibig, oh. Ang cute ng bibig.
Liguan natin, pre. Liguan natin.
Oh, tingnan mo.
Mga pre, baka mamatayan. Ay, nagalaw, oh.
Oh, gumagalaw
Daling kaya
Nagalaw.
kawawa naman.
sa atin yan.
Ay, buhay pa rin, buhay, oh.
Ay, buhay.
Oh, nagalaw ng kusa, oh.
Galing oh.
Kuha akong timba. Lalagyan natin.
Ay, ito yung bunganga, oh. Oh.
Ay, sino may aquarium sa inyo?
Mapula-pula no.
Pre, nainom. Pre,
Ako meron, sa bahay na lang kaya yan ano.
Painom mo yun, pre.
painumin natin.
Hindi nangagat ba yan?
Hindi yata ito nangangagat.
Oo, walang bibig, oh.
Ang cute naman oh. Ano?
Oh.
Oo, wala nga.
Ay,
Ay, kala ko ang takot. Kala ko yung bulate ba kanina.
Oo nga.
Parang bulate siya.
alagaan natin sa aquarium.
Oo.
Parang bulate, walang buto.
Kaya, ang cute ay.
Wala.
Pwede palagay sa aquarium yan.
Ay, hawakan ko na kaya, pre.
Ano?
Sige,
Wag, wag.
Try ko lang hawakan.
ikaw, bahala ka. Baka pag ikaw nakagat niyan, may tetano pati
Mamamatay yan.
Kagutin ko yan.
yan.
Oo. Yan, oh.
Ay, ang galing. Ang cute.
Ay,
Ay, laki ano.
Parang Pokemon.
hindi siya nangangagat. Oh.
Nakakatuwa naman.
Parang Pokemon siya.
Oo.
Ito yung bibig.
Ay,
Bagay sa Pokemon yan.
Oy!
oh.
Ito yung bibig.
Ayan yung bibig.
Ang cute.
Ang cute.
Oh.
Nahaba, pre.
Ang cute.
Nahaba?
Oh.
Ay, hala.
Ngayon lang nakakita ng ganyan.
Oh.
Pumutok yan.
Oh.
Nahatak, kalaki niyan pre.
Pumutok niya, Makati yan.
Talaga, talsikan na sa mukha niyan.
Makati yan.
Nandudura yan pre, ingat ka.
Parang ano?
Ha?
Parang nakakita na ako nito.
Hindi.
Oh.
Ako parang napanood ko na yan pero hindi ko maalala kung saan eh.
Oo, ano, para ako rin.
Parang ano?
Pero ngayon lang nakakita niyan.
Anong tawag ba dito?
Ay, bawal yata hulihin yan.
Bawal.
Ba, ay hindi nga
Ano
Bawal yan.
to.
Baka kasuhan ka niyan.
mo na lang, pre, doon.
Lagay mo na sa
Balik na
Kakasuhan kayo sa ano,
lagyan.
lang natin, pre.
Balik mo na lang, pre.
sa barangay.
Balik na lang natin, baka tayo mahuli.
Sa tubig, pre, agis mo, ganun.
Oo.
Oo.
Dito na lang,
Oo,
Lagyan mo sa ano.
dito na lang.
na lang.
Diyan mo na lang.
Diyan mo na lang para dumami yan.
Alpasan mo na yan dyan.
Yan. Bye-bye. Pasensya na, ha. Hindi ka namin ano eh.
Malangoy na lang, malangoy na lang.
Ayun o, tamo.
Tara, tara.
Ay,
Yan na.
Sabi sa inyo eh.
naglalangoy na siya oh.
Naglalangoy na
Tara, tara.
Ay, ang galing.
pala yun eh.
Oo.
Uy, pre, tara na.
Sabi na
Ah,
Diba, tara, tara.
sa inyo eh.
galing mo naglalangoy mag-isa.
Baka bawal ulihin yan.
Ay, nagalaw. Oh, tara na.
Oo, tara.
Baka mahuli tayo.